Tiniyak ni Sangguniang Panlungsod Paolo Eleazar Miko Delmendo na hindi makokompromiso ang karapatan pagdating sa malayang pamamahayag sa isinusulong na ordinansa kontra fake news sa lungsod ng Cauayan.
Sa eksklusibong panayam ng IFM News Team kay Honorable Miko Delmendo, target ng ordinansang ito na sugpuin ang sinumang individual, kumpanya o ahensya na mayroong intensyon na magpakalat ng maling impormasyon na maaaring magdulot ng takot at pangamba sa publiko. Aniya oras na ito ay tuluyan ng maipatupad, ang sinumang mapatunayang lalabag ay posibleng magbayad ng 5,000 pisong multa o di kaya naman ay mahaharap sa 1 hanggang 30 araw na pagkakakulong depende sa desisyon ng korte. Sinabi ni Honorable Delmendo na kabilang sa mga exemption sa ordinansa ay ang mga pagkakataon na may naisapublikong impormasyon o balita na mayroong hindi sinasadyang pagkakamali at wala namang intensyon na magdulot ng pagkalito, takot at pangamba sa publiko ay hindi mapaparusahan basta't kaagad nilang kikilalanin at itatama ang kanilang pagkakamali. Samantala, ikinatuwa naman ng konsehal ang pagpapakita ng suporta ng media entities sa lungsod ng Cauayan pagdating sa pagpapatupad ng nabanggit na ordinansa.
Napaka-specific nung nilagay po natin sa ordinance na intentional, no? Eh, kung ikaw po ay yung dineliver mong fake news, ang intention mo is to create public panic, chaos, no? Intentional, no? Mape-penalize ka. Pero kung unintentional, tas in-acknowledge mo pa na mali yung na-deliver na balita at kinorek mo, then hindi po kayo mape-penalize, no? Kasi hindi mo naman intention, no, na mapagbigay ng ganong klaseng information, no? Naipasa po natin siya ng second reading. Next session po namin, ito po ay third and final reading na. So, mape-prevent po yung mga ganong klaseng cases, no, na kikreate ng public chaos, ng trauma, no, sa mga lungsuran po natin. Yun po yung ating iniiwasan na mangyari. Sa ating mga kasamahan from media, tayo po ay partners dito, no? Hindi po namin kayo pinipigilan na mag-deliver ng inyong balita. Kumbaga, gusto lang po natin na ang i-deliver niyo pong balita ay tama at hindi makakaapekto sa ating publiko. Kasi ito po ay para din sa kapakanan ng lahat. Yes, sa ating mga lungsuran sa lungsod ng Cauayan, ito po yung ating bagong ordinansa ay hindi po namin pinipigilan ng inyong karapatan na magbigay ng malayang pamamahayag, no? Gusto lang po nating itama, no? Kung magbibigay po tayo ng impormasyon ay siguraduhin po nating tama, no? Para hindi po makaapekto sa nakakarami, lalong-lalo na po sa buong lungsod ng Cauayan.
Ito ang pahayag ni Cauayan City Councilor Honorable Miko Delmendo.
Idol, nanunuyo ba at humihina ang elasticity o pagbanat ng balat? Bumababa ang fat level sa ilalim ng balat, gayon din ang collagen availability sa katawan, kaya naman 50 Pa lang mukha ay kulubot na. Para mapigilan ang mabilis na pagtanda, mag-DTX 500 na. Pinaparami ang cell regulators gaya ng retinols, peptides at growth factors para sa collagen metabolism and productions. Sa DTX 500, hindi lang balat mo ang magiging makinis kundi ang selula ng iyong buong katawan. Para maging healthy, mag-DTX 500 palagi. Para sa IFM News, ako si Idol Zaira Cuntapay. Idol!